May maganda dahil hangit sinda sa maganda dahil there's so many husband to receive.
Ikaw na nakasawa ka na, no? Kano ba kayo asawa?
Buko. Kwan yang, Pinay, Pinoy.
Pinoy, Pinoy na. Pinoy yang, buya ka nakasawa Fil-Am?
Yeah. Pag inasawa ka.
Asawa yung mga Navy. Philippine Navy.
Philippine Navy. Philippine Navy. Maganda yung mga Philippine Navy, ragko it sahod. Mga 200, $400,000.
Kapag ingat ka rin, oh, nabayaan mo matle. Philippine Navy.
$400,000 ang mga Philippine Navy. Kale ganing dimalas kale intaw ana. Kale ganing dimalas kale intaw ana ko. Ka-text me indi ira kaleng gago kale. Ay, 400, $4,000 kagid da sahod. Ay, magkano kato sa Pilipinas?
Si ano tong.
Arayon pa siya sa Amerika, oh.
Nanti sana na kung taga-banwa, nakapilang Fil-Am ika to. Pangginuyang.
Ay, di ba si Sarah? Si Sarah nakatatlo, eh.
Nakatatlo na, puro kaginuslit na.
Kaginuyang raya ro to sa.
Ang swerte, andi da mga
ano. Ay, apam ra kato.
Ay, kanina ta sa imo, buko.
Ay.
Buko, taga